Mga kabrad, naranasan nyo na ba na mapatanong sa sarili nyo kung bakit ganito? Kahit anong gawin content ko, parang hindi naman lumalaki ang views. Parang lalong bumaba pa yung engagement. Minsan ho, susubukin ka ng panahon na parang mapapatanong ka sa sarili mo na parang gusto mo na sumuko. Parang ayaw mo nang ipagpatuloy pa. Na mapapaisip ka na ba't parang wala naman nangyayari sa mga pinagpapagudan ko, sa mga content ko. Mas bumababa pang views. 2 araw na, 100 plus pala ang. Parang mapapatanong ka rin minsan. Pero buti na lang at nandyan dyan ang aking malalapit na kaibigan at nagmamahal sa akin. Na marami nagmamahal sa akin, mga pinsan, mga barkada, tropa, na laging nagpapaalala na hanggat may isa or dalawa or tatlong tao na naniniwala sa iyo na makakaya mo lahat hanggang sa huli. Huwag ka susuko, magpatuloy ka lang sa pangarap mo. Kayang-kaya mo yan. Andito lang kami para sa iyo. Hindi ka namin iiwanan hanggang sa huli. Masarap pong pakinggan ng mga gayon sa mga taong malalapit sa iyo na laging nandiyan ang nakasuporta kahit medyo wala ka, hindi ka pa nagtatagumpay sa buhay, hindi ka nila iniiwanan. Yan ang tunay na mga kaibigan. At sana ho, kung maranasan nyo rin itong aking naranasan at napapaisip ako, tuloy-tuloy nyo lang. Huwag ho tayo mag-focus sa mga views o sa mga kahit ano. Basta mahalaga ho araw-araw, may upload tayo. Picture, long video, reels, lahat ho yan kailangan.